Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Makinig, alam nyo ba na okay na okay na sa Kamara na palawigin pa ang mga benepisyong dapat ninyong matanggap? Ating alamin. Sa 177 affirmative votes at walang negatibong boto, inaprubahan ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa noong Miyerkules ang House Bill No. 11400 o ang panukalang Act Expanding the Coverage of the Privilege and Benefits Given to the Senior Citizens. Ang HB 11400 ay nagsisilbing kapalit ng bayarin para sa 24 na individual na ang mga hakbang na naghahanap ng dagdag o pinalawak na benepisyo para sa mga matatanda. Binanggit ni Speaker Martin Romualdez ang mga pangunahing probisyon ng panukalang batas na kinabibilangan ng mga amyenda sa Section 3 ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga gamot, food supplement, pribadong komersyal na establishmento at bayad paradahan na sakop bilang mga benepisyong ipinagkakaloob sa mga senior citizens. Ayon sa kanya, kabilang dito ang online, offline, direkta o hindi direkta, una o third party na medium sa 20% diskwento na pribilehiyo sa pagbili ng mga gamot, food supplement at bitamina, health professional fees, golf at country club, transport network services, at toll fees sa Skyway, expressways ng mga senior citizens. Ang panukala ay nagbibigay din ng 15% diskwento sa buwanang paggamit ng kuryente at tubig na ang buwanang konsumo ay hindi lalampas sa 200 kilowatts per hour ng kuryente at 50 cubic meters ng tubig. Nagbigay din ito ng 8.5% special na discount sa pagbili ng mga pangunahing pangangailangan at pangunahing bilihin. Bukod dito, naglaan ng 25,000 sa pinakamalapit na nakaligtas na kamag-anak ng isang namatay na senior citizens ang halaga sa isasailalim sa mga pagsasaayos dahil sa inflation. Ang panukala ay naglilibre rin sa mga senior citizens mula sa Unified Vehicle Volume Reduction Program o Color Coding Scheme kung sila ay nagmamaneho o nakasakay sa sasakyan. Gayunpaman, dapat silang magpakita ng isang dokumento na nagpapakilanlan na nagpapatunay na sila ay mga senior citizens na sa oras ng pagkahuli. Nagbibigay din ito ng exemption sa parking fee sa lahat ng senior citizens na sakay o pagmamaneho ng sasakyan na pribadong pag-aari sa pagpapakita ng valid na Senior Citizens Identification Card sa lahat ng commercial at government establishment na naniningil ng mga parking fee. Bukod dito, sa pagbili ng mga produkto at serbisyo sa promotional discount, ang senior citizens ay maaaring maka-avail ng promotional discount O ang discount na binibigay sa bill, alinman ang mas mataas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!